na Global Observing Campaign na tatagal ng 2 buwan na nagmobilize ng mga telescopes sa anim na kontinente at tatlong space agencies. Hindi ito ang kanilang karaniwang taunang training exercise. Iba ito. Ang official statement ay nabanggit ang pagpapabuti ng astrometry techniques at comet tracking methods. Ngunit ang mga batikang astronomers ay nakakabasa sa pagitan ng mga linya. Kapag ikaw ay nag-coordinate ng Hubble, Webb at ang Mars Reconnaissance Orbiter ng sabay-sabay para sa isang target, hindi ka lang nag-iensayo. Ikaw ay nag-iimbestiga. Ang ginagawa ng deviation na ito na hindi mapakali ay hindi lang ang precision ng pagbabago. Ito ay ang timing. Isinagawa ng 3I/ATLAS ang maniobrang ito eksaktong 52 araw pagkatapos ng pinakamalapit na paglapit nito sa araw. Tama sa panahon kung kailan ang conventional comet models ay naghula na ang aktibidad nito.